Guys, for today's video, eh magluluto ako ngayon ng pinangat na isda. So ngayon, meron ako dito. Ito yung ano, yung style ko na paano magluto ng pinangat. So, uh, meron ako ditong dahon ng saging. Yan. Then, yung ipapangat kong isda is yung G G o galunggong ang tawag. So, sa isang ano, sa isang pan, nilagay ko na yung dahon ng saging. So, pwede ko na siyang hilera yung mga ating isda. Ganyan. Lalagyan natin siya ng mga luya. Sibuyas. Lagyan din lahat. Lagyan natin lahat yan. Then, ang gamit kong suka is yung brown suka na uh, dito sa Ilocano is uh, ganito ang aming suka dito. Mas masarap to guys. Tsaka lagyan natin ng black pepper. And then, ang ating salt, ating Himalayan salt. Yan. Then, konting water para panluto. Yan. Then, pwede na lang, isalang na natin yan sa kalan. Yan guys, sinalang na natin. Then, takpan. Yan guys, pag kumukulo ng ganyan, ilagay na natin siya ng sili.